Pangalan niya?
Interesado raw itong
Baby.
Baby.
tumakbo.
Ay, si Tita Julie. Ano tawag ko? Tita Boy.
Inamin ni Senador Manny Villar, dinalaw niya ang Wowowee host na
Papa.
Apa.
si Willie Revillame.
Pero siya, kung tawagin naman ni Paul, Julie.
Nabalitaan daw kasi niya na may panibagong kontrobersiya malamang kinakaharap si Willie.
<laughs>
Umabot sa halos 50,000 ang online petition na gustong patalsikin si Willie sa Wowowee.
Eh kami hindi. Kung anong pangalan, Nina, yan.
Pero
Anghel.
Wala kayo yung mga honey, darling, daddy.
ayon kay Villar, handa ang administrasyon na tanggapin si Willie kung mag-iisip siyang tumakbo bilang senador.
1923 ako nung mag-asawa eh.
Muna, dito ka muna. Tataay ako.
Sa ngayon, sina Congressman TG Guingona at
<laughs>
At tumawag na parating na sila.
Opo, parating na po sila.
Mm.
Eh, baka malapit na po sila kasi matraffic po dyan sa ano eh.
Traffic. Ilan ba anak mo may sakit?
Ano po, dalawa po sila, isang babae, isang lalaki.
Kasama niya sa bahay?
Yung babae po, yun po yung kasama niya sa bahay.
Oo.
Kasi po nagtatrabaho po yung babae, kaya siya lang po mag-isa. Yung lalaki naman po niya na anak, nasa ano, sa probinsya.
Ah. Eh ngayon, kung ganyan may sakit siya, di hindi makakapagtrabaho yung anak niya kung kasama niya sa bahay.
Oo nga po, wala po. Siya lang po mag-isa.
Mm.
Kaya nga po ano, na mag-aalala nga po kami pag may nararamdaman siya. Nag-alala talaga ako kanina.
Mahirap ang pagsakay pag galing ka sa Manila eh, papunta rito.
Oo nga po. Na-traffic na po talaga doon. Ah.
Kain. Busog na ako. Basta kumain ako ng tinapay, hindi na ako kumakain ng kanin.